24 na naman. Araw na naman ng sahod. Magdo-double check na naman tayo ng listahan ng pautang at saka ng mga kumuha ng ating vape. Ako nga pala si Melvin, isang call center agent. Hindi ako Bombay pero mahilig akong magpa 5-6. Mag-aalas 12 na nga pala. Kailangan nang matulog kasi gabi pa tayong gigising. Pagising ko may pera na. Ito ang kuya nyo kapag ka nakasingil, imbis na masaya, medyo malungkot. Ang pera kasi hindi iniipon at lalong-lalong hindi ginagastos, dapat to pinapaikot. Kagaya niyan, wala na tayong stocks. Anong gagawin natin? Tatawag tayo sa ating kapatid, saktong-sakto. Kinagabihan nung araw na yun nakabili tayo ng mga bagong stocks. Hinatid lang ng kapatid ko. Maaari hindi kayo maniwala kapag sinabi kong nasa halos 100,000 yung nasingil natin nung araw na yun. Pero taliwas sa nakaugalian ng mga Pilipino, imbis na manginig ako kung paano gagastusin yung pera, nanginig ako kung paano ito papaikutin. Kaya naglabas tayo ng halos 50 mil para maipautang natin sa mga kasama natin. Tapos yung mga natira, binili natin ng vape. Pero yan, bago tayo pumasok, hindi pwedeng magtatrabaho lang. Magpe-prepare tayo ng mga vape na dadalhin natin sa trabaho at ipapautang natin sa mga kasama. Ito nga yung mga flavors na nirequest nila. Medyo mahal. First time naman nilang titikman yung flavor pero binili pa rin natin. Paano naman Kuya Melvin kung walang bumili? Aba, okay lang yun, no? Alam nyo kasi ito, hindi naman to pagkain. Kahit ito ay hindi mabili ng ilang buwan, hindi naman to napapanis. At ang importante, ang vape ay bisyo. At ang bisyo hindi mo ibebenta. Ang bisyo hinahanap ng tao. Kahit na hindi mo sila alukin, sila ang kusang pupunta sa'yo para bumili. Isa pa nga sa mga diskarte ko, hindi ko to binebenta ng cash. Ito ay pinapautang ko. Tuwing sahod ang bayad. Bukod sa mura yung binebenta nating produkto, hinahayaan muna natin nilang enjoyin at hipakin at ubusin yung vape. Kapag kaya, ubus na at araw na ng sahod, doon na tayo naniningil. Kumbaga, use now, pay later. Disclaimer nga pala mga kapatid, hindi po tayo nagbebenta ng vape online sa Facebook or sa YouTube. Ito po ginagawa natin sa trabaho lang. Kumbaga, side hustle, racket. At kung kayo po ay medyo kinakabahan o nagdududa o medyo takot kasi baka mahal yung puhunan, huwag niyo pong isipin na mahal ang puhunan. Magsimula kayo sa kung anong kaya nyo. Tsaka alam nyo, napatunayan ko lahat ng negosyo na pinasok ko na naglabas ako ng malaking pera, nalugi. Lahat ng racket o negosyo na hindi gaano malaki yung puhunan na nilabas ko, yun po yung mga negosyo na meron pa rin ako hanggang ngayon. At heto na nga, tayo nga ipapasok na, sana tayo'y makabenta ng marami.
Pagka nga pala marami na kayong pera o kayo ay kumita na, huwag niyo po itong gagastusin. Matuto pa rin kayo maging matipid at maging humble. Matuto kayo magbaon. After 8 hours ng trabaho, ito ay nakabenta na nga tayo ng kahit paano. Meron tayong nabentang 5 piraso lang. Ito naman ay inaasahan ko na kasi ang average na nabebenta ko ay 4 hanggang 5 piraso araw-araw. At kung nakikita nyo yung paper bag na yan, yung tinatapik-tapik ko, diyan nakalagay yung mga vape. Pinapasok ko yan. At sa wakas, alas 9 ng umaga, tayo'y nakauwi na. Siyempre, konting montage, konting pasikat, pabibo ng <laughs> ating mga binibentang produkto natin. Konting I love you din kay Crush. At maraming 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 I love you sa mga anak ko na si Charlene tsaka si Sofia. Miss na miss na kayo ni Papa. At sana nga meron tayong na-inspire o marami tayong na-inspire. Ang totoo niyan, ako lang naman nanonood ng vlog ko eh. Baka ako lang na-inspire. Pero kung ikaw man ay magawi sa aking video na to at mapanood mo, eh, kapulutan mo sana ng aral. Magnegosyo ka, magtrabaho ka, rumakit ka. Huwag kang makontento sa kung anong meron ka. Kaya mo yan. At kung bago ka nga lang pala sa aking page o sa aking channel, eh, hindi mo kailangan mag-subscribe, hindi mo kailangan mag-follow, pero sumubaybay ka, baka may mapulot ka. See you mga kapatid. Ciao. Bye-bye.